Okay, anong gagawin mo? Anong gagawin mo?
Ano mo tubig, pre?
Tubig? Sa'yo, baso mo. Baso mo.
Wala.
Ayun na. Ay, sige.
Oh, parang wifi.
Tingnan mo, tingnan mo yung tubig, parang piso wifi lang ba?
Oh, parang ah, dito wifi.
Lagay mo, tapat mo na dyan yung baso mo na, malalaglag yan.
Galing ah.
Ah, saktong isang baso daw yan, oh.
Galing ah.
Ah, di ba?
Ang galing, guys.
Oh, wow. Iba talaga dito, high-tech na rin, pati inigiban ng tubig.
Wow.
Kala mo, piso wifi lang, guys. <laughs> Ah, kala mo, piso wifi lang ba?
Galing.
Tawag dito, piso tubig.
Ito tubig. Galing.
Wow, astigin.
Galing talaga.
Ha.
Galing ng gumawa nito.
Galing, no?
Parang kala mo sa wifi, hulog na ng piso.
Ha. Ayos. Asan ka ngayon?
Andito ako sa
Wala.
Krispy King.
Krispy King. Oops.
You know, Krispy King. Oh, pag ganito tayo kumain, mura lang. fifty-two lang, sulit din.
fifty-two lang. Sulit meal.
Oo.
Ah.
Oh, nakabusog ka na. Pwede ka pa magdalawang kanin, okay lang. Bahala ka na, gusto kumain ng maraming kanin, pero masarap ang ulam dito. Sarap na natikman ko, hindi na ako kakain sa bahay. Natikman ko na eh.
Okay na, okay na. Busog.
Tol, babalik-balik ako to.
Solve.
Sarap.
Ay, man, dadaanan mo lang eh. Dadaanan mo lang. Ah, solve.
Tol, huwag na. Nakadalawa.